Ito yung pila ng bus dito sa Alabang. Ayan, makita mo. Ang dami oh. Nakapila. Pag di ka pumila, di ka makasakay. Ayan, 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 ayan. Magallanes Station. Dito kami ngayon. Puntang Cubao. Sakay ng M R T. Yung M R T libre, di ba? Hanggang May thirty. Secretary Art Tugade. Salamat ka. Ayun. Aga-aga. Naka-YouTube na. Saan dito? Ah, dito pala. Magmamadali tayo. Ayan. Naka-YouTube tayo ngayon.
Commute.
Hirap pala mag-commute ah.
Wala na service.
Wala service. Kinuha na ng company. Ayun. Sa pasaway. <laughs> Nakapila na. Bye-bye muna. Andito kami ngayon sa train. Magallanes, no? Naiwanan ng train. Kasi mabilis. Makita mo, ayan, ayan. Ang dami nakapila. So, namambal mo, masasabi mo, naiwanan tayo.
Di one seconds lang.
<laughs> Yung train saya. Naiwanan kami ng kahit isang segundo lang, ah. Ayan, ayan. Tara ka. Dasig mo lang na, no?
Diretso, top naman yan.
Dasig lang na yan.
Last, last na lang yan.
Kada adlaw mo ginapila, ya?
Pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal size envelope kasama ang proof of purchase.
Sa labas ng envelope, sulat ang promo title, ginamit at ang M B C station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa M B C stations nationwide. D Z R H Love Radio.
Ate, kanugo na ako, three five lang ako.
Ayos.
Ako na ugo. Ako na lang niya ako. six thousand. six thousand na niya ako.
Win-win go away.
Ito siya. Nandito na kami sa, sa loob ng bus. Sobrang lakas ng... Ay! Lakas kami sa ulan. <laughs> Lakas kami sa ulan. Kasi ulan. Kuwari sa Cubao, oh, wala akong tao. <laughs> Ayan, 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 ayan. Nagtitrip. Lakas ng hangin. Ay, yung isa. <laughs> Ayan. Parang may signal number one. As you can see, mga kababayan. Ayan, ayan, ayan.
Kadto kami sa Montilo. Pamontilo kami.
Daming tao. Oh. Inabutan kami ng ulan. Makikita mo yan. Sobrang traffic na. Salamat sa lahat ng supporters. Mga subscribers, maraming maraming salamat. Dito tayo ngayon sa Cubao. Ano masasabi mo sa lakas ng ulan?
Grabing ulan, mga kababayan.
Makikita niyo sa likuran ko, ayan yung lakas ng ulan. Yan, sa sobra. Sobrang lakas. Parang bagyo, signal number one siguro. Shout out sa uncle ko, shout out. Video, video, video. Ano masasabi mo sa malakas na ulan? Ba't banda dito wala?
Wala si biyahe ng Grab. <laughs>
Okay ba yung kita?
Okay naman, boss.
Pakilala ka, shout out.
Ah,
Kay YouTube sila, kay YouTube. Sige. Ayun, sa kalikuran ko, mayroong pulis. Station seven, Cubao, Q C P D. Ayun sila, oh.
anong pangalan niyo sa akin, sir?
Ito yung biktima ng Odette. Biktima ka ng Odette.
Ay, pangalan na.
Dito tayo ngayon sa Ali Mall, Quezon City. Punta tayo ng D E P Department. Kukuha tayo ng apostille for our N B I and other documents na kailangan uh, i-apostille. Ayun nga. So, open naman sila siguro. P Department ng phone number zero eight Ali Mall.